So yan, good morning guys. Ngayon meron na naman tayong pupuntahang venue, lugar kung saan po tayo mag-ocular para sa ating bagong sideline sa ating waterproofing. Ayan. Kaya gising tayo ng maaga mga sideline. Time check is 4 a.m. in the morning. So pupuntahan natin yung magsusundo sa akin. Tara, samahan niyo ako. Ayan mga ka-sideline, naglalakad na ako. Papunta po ako kung saan po ako hinihintay nung magsusundo sa akin. Papunta nga pala tayo ngayon ng Lipa, Batangas. Ayan, para mag-ocular. Ayan, titignan po natin kung ano yung tatrabahuhin natin doon. Kaya samahan niyo po ako. Wala pong bibitaw. Tara na! Ayan mga guys, mukhang ito na sila. Ayan, lalapitan ko na para tanongin kung ito nga yung puntahan nga. Ito nga yun.
So, ayan na nga guys, bumabiyahe na kami. Medyo madilim pa kasi tinted yung gamit namin. Ayan, kung makikita nyo, medyo magubat na rin po ang aming pupuntahan. Ayan, at medyo paliwanag na rin. Ayan, so dire-diretso lang po kami papunta sa aming venue sa Batangas. Ayan. Mamaya mga lods, mga sideline, makikita nyo kung saan kami pupunta at kung saan yung aking ocular para makita yung mga gagawin natin. Ayan, oh, ang ganda ng view. Natatanaw ko na yung mga bundok, bundok, bundok. Ayan. At iba na ang simoy ng hangin. Ayan, so mamaya lang oh, mga lods, nandun na tayo sa ating pupuntahan. Wow, ang ganda talaga ng tanawin. Ayan, inabot na po tayo ng liwanag. Ayan, nakikita na po natin ang kagubatan. Hinahanap ko po dyan ang aking kaibigan na si Felix the Parrot. Kaso hindi ko siya matagpuan.
Ayan, so guys, dito na kami.
Ayan na po. Op, andito na po tayo mga ka-sideline. Ayan po, at papakita ko po sa inyo ang ating gagawin.
Hindi na.
Ayan, lalapitan po natin ang bahay.
Ito ba?
Hindi ko akalain mga kalods na yung dream house ko pala ang aking gagawin.
Ayan, so guys, nandito na tayo kung saan mag-ocular na tayo. Ito po yung bahay. Ayan, kung makikita nyo po. Ayan po yung bahay. Tara, samahan nyo akong i-ocular natin kung ano ang gagawin para sa ating waterproofing. Let's go! So guys, ayan, paakyat na ako dito. Check natin yung ating ocular. Ayan. Ayan, so guys, kung makikita nyo, ayan, nandito na po tayo sa taas. Ganda ng view. Ayan, kaway-kaway naman po tayo dyan. Sama na kami sa probinsya, mga lods. Ayan, pakita ko po sa inyo.
So, ito po yung i-waterproof natin. Ayan, check po natin. Ayan, samahan niyo po ako. Pakita ko po sa inyo kung ano yung mga waterproof. Let's go!
So ayun na nga mga lods, ayan, nagsusukat na ako. Kung makikita nyo, ayan. Kunwari busy-busy yan si Unggoy. Pero sa totoo lang, wala naman talagang ginagawa. Sukat-sukatan lang kunwari yan. Ayan sa mga lods, ayan, after natin sukatan yan, syempre, ayan, malalaman na natin kung gaano kalaki at gaano karami ang gagamitin natin materyales para sa ating iwa-waterproofing. Ayan. Seryoso, seryoso, no? Alam mo talaga, may alam eh. <laughs> Ayan, sa mga lods, tinanggal ko na yung video at inabot tayo ng ulan.
So, yun na nga mga lods, hinto muna tayo kasi inabot tayo ng rainy day. Ayan, hindi nyo na po nakikita pero ang lakas po ng ulan na yan. Ayan, so mamaya itutuloy natin yung pagsusukat pagkatapos ng ulan. So, mamaya ulit, kita-kita ulit.
At syempre, habang wala tayong ginagawa, sinubukan ko muna mag-ikot sa aking dream house. Alam nyo mga lods, ganito talaga yung gusto kong pagawang bahay. Ayan, meron syempre yung rooftop. Yung rooftop kahit na yung second floor, pwede na sa akin yon. Ayan, at meron siyang mga terrace. Ayan. So, chinecheck ko na rin po yung mga loob, mga lods, kung meron bang mga ampaw na ano, na pwedeng pagdaanan ng tubig, kung merong butas. Ayan, chinecheck ko na rin yan mga lods para pag nilagyan natin ng ating waterproofing ay wala na tayong maging masyadong problema. Chinecheck ko na rin kung nagmamoist po ang mga pader. Ayan. So, sinilip ko ulit ang terrace. Ang ganda talaga mga lods. Sliding door pa yung ginamit nilang salamin. At syempre, tanaw na tanaw mo yung mga kapunuan kung saan makikita mo ang aking kaibigan na si Felix pag dumapo siya sa puno. Ayan nga pala yung mga kasama ko. Ayan. Napakababait po nila. Wala po akong masabi. Hindi po nila ako pinabayaan dyan. Lagi po nila ako inaalok ng pagkain. At busog na busog po talaga ako dyan. Ayan, sila Sir Alvin at sila Ma'am. Ayan, may tinanong din sa akin si Ma'am kung ano ba yung kung tatanggalin ba yung mga bakal dyan. At syempre, habang umuulan, hindi tayo makapagsukat. Kaya tahimik muna po tayo. Ayan. Ayan, so binidyohan ko ulit ang aking dream house. Ayan, kung makikita nyo po. Ayan, gustong gusto ko yung ganyang bahay na napakasimple lang. Ayan, pag nagkapera pa, pagawa ko niyan tatlo.
So, yun na nga guys. Tapos na tayo mag-estimate. So, mamaya-maya uwi na tayo. Ayan, kumain muna tayo syempre. Okay, so mamaya samahan nyo ako ulit pauwi. Papakita ko naman sa inyo magagandang daanan pauwi papuntang Manila. Ayan, so kita-kits mamaya. Ito po yung bahay.
So, ayan na nga mga lods. Pauwi na tayo. Papunta na tayo sa ating balik na Manila. Pero bago yan, niyaya muna ako nila Sir Alvin mamasyal. Ayan, ako, nakita ko po ang Castillo Cinderella. Ayan, nakita niyo po yung mga overview natin. Ayun, nakita ko yung bundok na maliit. At syempre, ang castle ni Cinderella. Ayan. Kita nyo naman, bago umuwi, namasyal pa ang lolo nyo.
Ayan, so guys, nandito tayo ngayon sa castle. Makikita niyo yung Taal Volcano. Medyo mainit na ngayon. Kanina maliwanag pa. Ay, makulimlim. May mainit na ulit.
Pero mayroon ako napansin, syempre, hindi ko akalain na dito ko pala makikita ang dragon ni Reka. Ayan. Nagtatago po siya sa puno. Ayan po yung dragon ni Reka. At syempre, ayan, naglakbay na po kami ulit upang humanap ng ibang mapapasyalan. Ayan, at nag-stop over naman po kami para makita po ang bulkan. Ayun, yung sumabog na bulkan. Kita-kita nyo naman. Lumiit na siya. Nasa gitna po siya ng karagatan. Ayan, hinahanap ko talaga yung kaibigan ko si Felix. Di ko alam kung nasan dito yung mga katropa niya eh. Hindi ko talaga siya makita. Ayan, at umuwi na po kami. Maraming maraming salamat po sa mga nanood ng aking video. See you po sa aking next vlog. Don't forget follow my YouTube channel, OD Makata.